Feeling ko, songs ko ang dahilan kung bakit umuulan. <laughs> Hi, Shanda here, bringing you one song a day throughout twenty twenty-five. It is my one hundred fifty-first day, and I'm excited to continue this journey. Here's to persevering until December thirty-first, twenty twenty-five. Song for today is Tuwing Umuulan at Kapiling Ka. Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay ng hangin kumakanta. Maaari bang huwag ka nang sa piling ko lumisan pa, hanggang ang hangi't ulan tumila na. Buhos ng ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyab. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. Thank you for listening.